Pare, pare na yung sinasabi ko sa iyo nung nakaraan na lahat ng nyuga na yan, isipin mo sa sobrang dami niyan, pare.
Oy, pare.
Hindi ka maniniwala na kaya talagang palutangin yung barko nyo. Ito niyayabang mo na nakaraan, ay rin na oh, wala, walang halong yabang yan pare oh.
Ang dami, ano?
Ganda.
Ang lawak naman ng nyugan ninyo. Ito pala yung niyabang mo sa barko sa akin nung nakaraan?
Eh hindi naman tayo nagyayabang pare, yan ay sadyang totoo. Yung lolo mo ay wala yan.
Hindi nga, eh wala naman akong ano, yung alam alam ko naman ako italo na.
Are, are nakikita mo are. Are, kargahan lang are ng niyog na pag ginata doon sa baba, eh pwede nang dalhin sa palutangan ng barko, ang gata.
Tiba ito ah.
Isipin mo, parang skeleton lang yan, pero yun ay matibay.
Pero pare, maiba ako kasi ang daming motor.
Bisita yan ni Lolo. At yung iba dyan ay mga taga-baak ng niyog.
Ah, ah.
Oo.
Pero yung mga taga-baak lang ng lolo mo eh, naka ano na no, naka mga nakamotor na no.
Motor yan, siyempre. Maraming yoga si Lolo.
Ay yung mga nyugan dyan sa tapat na yan, kanina yan.
Ayan o. Ayan o. Grabe yan. Yan ay kakaharbis lang. Sa susunod na tatlong buwan ay harvest ulit yan. Ganyan kabilis ang ano ni Lolo.
Lawak ng lupain niyo pala pare.
Oo.
Pero pare, maiba ko kasi yung yabang mo hindi ko abot pare.
Ah, ay talaga. Hindi mo talaga abot.
Pero yung kamao ko, kaya abutin yung mukha mo.
Aba, aba, aba.
So iniyayabangan mo na nung nakaraan ka pa.
Parang di yata yan.
Talo.